Yes, mga guys, good morning. At nakaroon mga guys, no? mga kita, uyan, guys. So, takit, uh, Sin, na ito. Ano? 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 So, ano na ang tawag ko sa iyo? Ang mga sa mga tuntunungkuhig na natatakot ang mga tuntunungkuhig is uh, baseball, uh, baseball, uh, baseball uh, Despite sa mga uh, na karo sa mga nasa uh, pagkagamahanan -pag na ginilogay sa posisyon sa tao na sa tao is ang mga sala. Pilipino o magpasaylo mag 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 man sa natong mga tao na mga sincere nga nag nagampo siya han sakit mga guys no so ang problema dili man gyud palikayan na amatyo na ang ato ang matag matag usa so laban lang sa mga kaya dire na kaya sulbaro di uh, limang ang lima, tripakita na nalibasok ta sa matag adlaw kay dili na naapay mga tao nga uh, kailangan pa nato <coughs> uh, suportahan dira pa na uh, ah hantot sa pagdako nila so ingon ana ang kinabuhi mga guys Lison Sabton Usahay no? So laban lang sa tuod man uh, ah, lagha mga lima nga magian dili ata makawala sa pagplak ato lang ipadayon at sa mga ay sakto tama para ulihin sa salita no? sa kahitas na Jambu na Mato Papil sa kita o kita na o no? so despite sa mga atong mga pang nihanglan sa Matag Adlaw ato lang na siyang iampo ato lang na siyang isampit sa taas kaya bisan magtuod man nahikahos ta sa kalisod pero wa gyapon pasagde na lang gyapon ta gilungag sa matag adlaw ug makakaon ta og sa kaadlaw ka adlaw ta kuno